Maayong hapon sa atuang tanan. Assalamualaikum sa atuang mga kaigsuonan na Muslim. Then, maayong hapon to Attorney Delgra sa atuang mga mga S K representatives gikan sa nagkadaiyang barangay sa atong syudad, sa atong mga kaubanan ng mga barangay officials, sa atuang mga youth sector, sa mga tanan ng mga sectors na present dinhi karong hapuna, maayong hapon sa atuang tanan. Mabuhay ug madayaw sa si Carlo. Anyway, uh, una-una, dako ang akoang pagpasalamat na mahimong kabahin niini nga atoang activity karon sa atoang pagpakabana, no? This is an, uh, an activity initiated by the Green Rights Action. Daghan kaayong salamat sa kahigayunan na makapaambit karong hapuna. I just would like to share to you three ang mga puntos na mga naa ta dinhi karong hapuna, no? Nganong naa dinhi nitindog isip pagpadayag sa akoang suporta. Una-una, naa ta dinhi karon because we wanted to show our uh, support atoang gugma alang sa atoang pinalangga na former President uh, Rodrigo Roa Duterte, sa atoang Tatay Digong. Naa ta dinhi karon tungod sayod ko kitang tanan nagsalig ta sa iyahang kind of leadership, nagsalig ta sa iyang pagkatao, nagsalig ta sa iyang pagkaamahan sa atoa dinhi isip mga Dabawenyo, dili lang mga Dabawenyo, apan mga Pilipino. Nasayod ta kung giunsa ta pagpangga ni Tatay Digong, kung giunsa niya pagsakripisyo iyahang kinabuhi para sa tibuok katawhang Pilipino. Nasayod ta sa iyang mga gibuhat aron ibalik ang dignidad sa mga Pilipino sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan. Nasayod ta giunsa ta pagpangga ni Tatay Digong. Kung kita tanan naka-benefit niini isip mga Dabawenyo. Nakita nato ang iyang kind of leadership, kung giunsa niya ang Davao City, kung giunsa niya pagpasunod kitang mga Dabawenyo, giunsa ta niya pagdisiplina. No wonder ingon ani karon ang Davao, dunay lig-on kaayo ng mga Dabawenyo na despite sa mga challenges, despite sa mga panghitabo, kitang mga Dabawenyo nagpabilin ta nga maisugod, nagpabilin ta nga naghiusa, ug nagpabilin ta nga lig-on, ug dili ta mapukan sa bisan unsa pa na mga problema nga moabot dinhi sa ato. Ikaduhang punto, Naa ta dinhi karon tungod gusto nato ipadayag ang ato ang kasuko, ang ato ang pagkadismaya sa inhustisya nga nahitabo, sa inhustisya nga gibuhat nila kay Tatay Digong, sa inhustisya nga gibuhat nila kay V P Sara, sa inhustisya nga gibuhat karon niining administrasyon ni Marcos.
Mamaya na po tayo magsalita mga boss, no? Ah, makinig at manood lang muna tayo mga boss.
Gusto nato ipadayag ang ato ang mga kasakit, ang ato ang mga kaaligutgot, kay tungod wala ta nakagusto sa gibuhat niining administrasyon karon.
Maraming salamat. Mag-comment lang po kayo dyan mga boss.
Despite sa sakripisyo ni Tatay Digong para sa tibuok katawhang Pilipino, ingon ana ang ilahang gibalos. Ato ang ipadayag kini ato ang mga mga gibati, pinaagi sa ingon ani avenue, pinaagi sa ingon ani nga mga setting, pinaagi sa usa ka diplomatic nga pamaagi. Nya magpasalamat ta kay bisan pa man daghan kaayo mga tao nga sa gihapon nagsalig kaniya, nagsuporta kaniya, nagpangga kaniya. Unya, kita bilang mga believer ni Tatay Digong, kita bilang mga tao na nagsalig, nagpangga kay Tatay Digong, nagsalig, nagpangga sa pamilya Duterte, nagsalig, nagpangga kay V P Sara. Muna ato ang ginabuhat, aging suporta sa maong uh, kanang petisyon, sa maong uh, pagdumili sa inhustisya na gibuhat niining administrasyon karon.
Kalokalike lang po, kalokalike ni V P Inday Sara. Yan o. Kalokalike po yan, kalokalike niya.
Atong ipaabot pinaagi sa atong hiusa nga tingog na kita wala nakauyon ug kita buot nato makita ang tinuod nga kabaguhan, buot nato mabati pag-usab ang presensya sa gobyerno, sama sa gobyerno nga gipa-experience sa ato ni Tatay Digong, usa ka gobyerno nga nabati sa katawhan. Ang katawhan na ay lig-on nga liderato, ay lig-on ng ang gobyerno. Apan tungod sa nahitabo ug tungod sa nipuli sa iyaha karon wala na gid nato nakuha ang tuod.
Yes po, kalokalike po, no? Kamukha talaga ni V P Inday Sara. Kunti na lang, si V P Inday Sara talaga mga boss.
Ikatulong punto, mao ang ato ang panaghiusa, ato ang pag-ampo nga hinaot pa sa moabot na mga adlaw sa dili pa madugay. Kay murag ikatulo na niya karon ka bulan, natuwa siya sa The Hague, tuwa siya dito na exile, tuwa siya dito sa kanunay na buol para kanatong mga Pilipino, para kanatong mga Dabawenyo. Mag-ampo ka sa kanunay nga kini ato ang protesta, ipaagi nato sa ato ang pagpabilin na paghiusa, pinaagi sa ato ang mga pag-ampo. Kunya, galan, mga batan-on man nga naa dinhi karon.
The best way we can do that is kita bilang mga batanon na nagsalig kaniya atong ipakita pinaagi sa atoang mga aksyon, pinaagi sa atoang mga buhat, labaw pa sa atoang mga sangguniang kabataan officers na naa dinhi karon. Hinaot nga kamo usab atoang ipakita sa inyong mga kanya-kanya na pamaagi sa inyong respective barangays, ipakita nato na nagsalig ta kay Tatay Digong kung ato nang ipakita pinaagi sa atoang mga aksyon. Kamo bilang mga kabataan, mga lideres ng mga kabataan, magbuhat og mga worthwhile na mga activities na dako gyud og benefit, benepisyo para sa atoang mga kabataan. And again, padayon ta nga mag-ampo para sa pagbalik, pag-uli ni Tatay Digong dinhi sa Davao City, isip atoang mayor-elect. Padayon ta na mag-ampo para kay V P Sara na despite sa mga challenges na iyang giatubang karon, iyahan yung malagpasan. Padayon ta nga mag-ampo isip mga Dabawenyo, mga Mindanawan, nga unta magpabilin og mahugtan nato ang kalinaw dinhi sa atoang lugar. Ug padayon ta nga mag-ampo para sa tibuok katawhang Pilipino nga hinaot pa sa mga moabot nga adlaw, mabalik nato ang kahiusahan, mabalik ang tinud-anay na paglambo sa atoang nasod, ug mabalik nato ang dignidad isip mga Pilipino ug atong ikapanghambog pagbalik sa tibuok kalibutan. And one more thing, kabalo ko nalipay sa ta, labaw pa sa mga Dabawenyo, sa mga taga Davao. This is also our gathering for the victory na atoang naangkon. Kaya ato yung i-prove na dili gyud ta for sale. Davaoeños are not for sale. Na bisan pa man, gipunduhan kanila diri bilyon. Apan, gipakita nato ng atong pagkatao, ang atong prinsipyo, ang atong pagkadabawenyo, dili for sale. Dili o dili ta kaya paliton sa kwarta. Ug manghinaot ko, naunta, mao na ang atong buktan. Labaw pa sa mga kabataan na present dinhi karon, sa mga S A officials na naa dinhi karon, sa mga youth leaders na naa dinhi karon, sa mga public servants na naa dinhi karon. Hinaot pa ang kind of leadership ni Mayor Duterte, ni Mayor Inday Duterte, mao ang atong himuon nga panig-ingnan sa atong pagserbisyo sa katawhan. Ipakita nato ang tinud-anay nga gugma, ang tinud-anay nga malasakit pinaagi sa atoang tinud-anay nga pagserbisyo sa katawhan. Kay ang gugma ug ang tinud-anay nga malasakit dili gyud na mapalit og kwarta, dili gyud na kabayaran og kwarta. Again, sa atoang tanan nga naa dinhi karon, padayon ta nga maghiusa, padayon ta nga mobarog nga magmaisugod, padayon ta nga mag-anak. Ug sa kanunay, ining atoang protesta, ipaagi nato sa atoang panaghiusa, panaghiusa diha sa pag-ampo, nga hinaot pa si Tatay Digong makauli na pagbalik dinhi sa Davao, makauli na pagbalik dinhi sa Pilipinas, makapadayon sa iyang pagserbisyo sa katawhan. Ug hinaot pa si Mayor Inday, si V P Sara, ipulong pa siya despite sa mga challenges na iyang atubangon. Ug padayon ta nga mag-ampo alang sa tibuok katawhang Pilipino. Ang babalik ang panaghiusa nato isip usa ka nasod ug mabalik ang atoang dignidad isip mga Pilipino. And again, daghan kaayong salamat na nahimo kong kabahin dinhi karon sa maong activity. Padayon ta na magpakabana. Sama pa sa gisulti ni Kitty, anak ni Mayor Digong, all we can do for now is just maghintay, magdasal, at maniwala. Mao na ang atoang buhaton. Maghintay tayo, pero dapat gawin natin yung mga dapat natin gawin. Magdasal tayo. Na sana dinggin ng Panginoon yung ating dasal at ibalik ng muli si Tatay Digong dito sa Pilipinas. At maniwala tayo that someday he will be coming home. Mabalik nato ang panaghiusa bilang mga Pilipino ug ibalik nato nga malong ta sa tibuok kalibutan kung unsa ka-strong kita nga mga Pilipino. Daghan kaayong salamat, maayong hapon, dalayon ninyo.
Correction, ano po?